Ha?
Tay, di ba sabi mo po kakain po tayo sa labas? Kasi birthday ko po ngayon.
Ay, oo anak. Eh, wala pa't akong pera at ah, gusto ko munang bumiyahe at mang mamasada ng tricycle para may pangkain tayo sa Jollibee. Asan ba si Kuya?
Mm-hmm.
J M!
Bakit po, tay?
Nak, kakain tayo sa labas. Sana marami akong maging pasahero at ah, para maikain naman natin si Ate Meka. Birthday niya ngayon. Unang birthday mo na wala yung mama mo na nasa Hong Kong. Hintayin mo si Itay at uh, babiyahe lang sandali ng tricycle ha. Promise, kakain kita sa Jollibee.
Mm. Sige po, Tay. Ingat ka po.
Ah, sige anak. Happy birthday anak. Kuya, bahala ka na muna dito ka Ate Maika.
Sige po, tay. Ingat ka po, tay.
Sige anak.
Sir, tara nga, sir.
Sir, saan ka?
Hindi ka.
Bibili ho kayo ng gamot?
Bye-bye.
Boss, saan ba talaga ikaw? Eh, wala tayong makitang butika dito.
Baba na ako. Sir, dito lang ako. Sir, ano ito? Kailangan ko lang. Masakit ang anak ko.
Sir, huwag naman ako.
Ay, alam ko kayo may pera eh.
Sir, konti lang.
Kala, marami kang pera, sir.
Sir, kakunti pang hinahanap ko. Bakit mo gin...
Nasabi, alam ko, marami kang pera.
Bakit ginagawa, bakit ginagawa mo yan?
Nakikita ko riyan. Ay, mas masakit ng anak ko. Wala, wala akong malapitan. Kaya ako nang hulap. Kaya mo ang resibo. Na pagkabayaran ko ay wala akong maibayad. O, ang laki ng bayarin ko sa ospital. Oh, kaya magagawa ko ito akong mulap. Pare.
Ito, ito, ito. Bibigay ko na sa itong aking kita. Oh, ito na, ito na. Papahingi ko na sa itong kita ko. Mm. Isama mo na rin itong narito sa isa kong bulsa.
Ah, sige, sir.
Pero ako sana kuya, huwag ka nang gagawa ng masama. May Panginoon tayo para matulungan ka. Ano kung makulong ka, kawawa naman ang anak mo.
Eh, pare. Talaga nila ang paraan. Dahil wala talaga akong trabaho. Ano po, sir, sa ginawa kong, ginawa ko siyang kasamaan, ako po yung nagawa ko pa akong matulungan.
Baka ginawa sangkalan lang ako ng Panginoon para magbago ka, para hindi mo na gawin to. Basta, ang hiling ko lang sa'yo, tatay, huwag mo nang uulitin yan. Pwede ka namang manghingi ng tulong. May mga taong uh, busilak ang puso para tulungan ka. Pero yung gumawa ka ng masama, hold upin mo yung tao na mamaya maaksidente mo pang masaksak.
Ay, ay,
Eh, paano kung makulong ka, mahuli ka ng pulis, kaawa yung mga anak mo. Sana wag, ka, wag mo nang uulitin to.
ay, salamat pare. Baka siguro ikaw na nga. At siguro mababago ng aking pananaw sa akin.
Sige, uh, umuwi ka na at bumili ka na ng gamot para naman ma- magamot na yung anak mo.
Ah, ah, salamat pare, salamat.
Ha? Sige, walang anuman.
Maraming salamat.
Uy, Itay, kamusta pong pasada? Marami ka po ba maging pasahero?
Eh, anak. Oo, anak. Makakakain na tayo. Mai-celebrate na natin ang birthday mo. Dahil may mabait na tao na nagbigay ng pera sa akin.
Para po. Para po. Manong, dyan lang po ako sa may kabilang kanto.
Sakay na po, ma'am. Ma ma'am, saan ka po?
Dyan lang po sa may kabilang kanto.
Ay, sige, ma'am. Tama-tama, gagrahe na rin ako.
Okay. Manong, tabi na lang po. Dyan na lang po sa tabi.
Ay, sige, ma'am.
Manong, o bayad ko.
Salamat po.
Salamat po. Dito na po ako.
Ay, naiwan ni Ali yung kanyang bag. Ma'am, ma'am! Sandali po! Ma'am, naiwan niyo yung bag niyo.
Ay, kuya ba? Ay, Diyos ko, kuya! Diyos ko, salamat po. Naku, napakabait niyo po. Sa totoo lang po, ang laman po nito ay pampasweldo sa aking mga tauhan.
Ay, upo, ay
Naku, Manong, napakabait ninyo. Sana po lahat ng driver ay kagaya ninyo. Pagpalain po kayo ng Diyos. Ay, tika po at...
tungkulin po namin magsauli lang di po namin gamit. At yung po na may talaga sa inyo ay nakita ko nga lang po na naiwan nyo kaya hinabol ko po kayo.
Mm, napakabuti niyo pong tao. Ay, Manong, tanggapin niyo po itong aking pabuya sa inyo.
Ay, wag na po, wag na po.
Ha? Sigurado po kayo, kuya. Ito naman ay, Manong, ito po ay talagang, ito po ay, so, kung ito po ay parang kaunti lang ng aking mga nandito sa bag ko.
Wag na po, ma'am. Wag na po.
Tanggapin niyo na po.
Ay, maraming maraming salamat po, ma'am. At talagang blessing ka po sa amin at uh,
Sige po, napakabuti niyo po. Pagpalain pa po kayo at sana po ay lahat ng driver ay kagaya ninyo.
maraming salamat po.
Sige po, thank you po.
God bless po, ma'am. Maraming salamat po.
Thank you po. Ingat po pag-uwi. Thank you po.
Thank you po.
Ay, salamat sa Panginoon. May pangkain kami nung anak ko.
Wow, ang galing naman ni Daddy!
Thank you, anak. Anak na si Kuya.
Nandun po siya nagsasampay.
Oo, Itay. May naging pasahero ka po ba?
Oo, anak. Makakakain na din tayo.
Sige, Tay, at di pa po kami naghahaponan.
Yay, mabuhay!
Yay! Galing ni Itay! Woo!
Ah, siyempre, mga anak, love na love kayo ng uh, itay nyo. At alam niyo naman, tatatlo tayo dito. At wala si inay, nasa Hong Kong. Happy birthday! Oh, mag-ready na kayo at kakain na tayo, anak. Sa Jollibee.
Sige po, Itay.